Makita yung ano niya te.
Pwede sir, pwedeng pwede talaga.
So ito ito talaga yun, ito bang. So diyan pala siya tumatae, no?
Oh, dito siya tumatae, dito lumalabas yung dumi niya.
Hmm.
Tapos hindi pa yan siya isang minuto, kailangan palitan mo na naman siya agad.
Wala po sakit eh.
Hindi ko alam kasi hindi man siya nag-iimik. Hindi man yan sinasabi na masakit o ano, wala.
So kailangan talaga to na kailangan talaga to na operahan, no? Sa, di, ba, bali guys, dito po siya tumatae guys. So sa, sana po may mabuti pong loob na tumulong, no, kasi kung ako po, vlogger lang po ako at saka tino, tino ano lang po ni ate na tinutulungan ko lang din po si ate na ano. Bali nag, nagpapalit na naman siya ng diaper. So nagdugo na te.
Oh, ano na siya? Normal na, normal na, na niya siya.
Normal na na siya magdugo. Tinae na te.
Tinae na niya. Mo na gani, oh.
Mugawas yan tinae te.
Mo na ga, dapat sana mabalik daw ni siya. Dapat na, paano may, may babalik na wala tayong pera kahit pamasahe, wala.
Ah, bali te mo na yung lubot na ite.
Hmm.
Wala din ah, sa, sa ato pa dali siya gagi ang kuan.
Oh, wala. Sa lubot ra sa, sa kilid ra jud niya siya gikan sa pagkatawhan tud karon.
Napalitan na siya, napalitan na siya ng Pampers guys. So ang laki pala ng kahit sa Pampers pala no, bali sa isang araw, isang Pampers.
Hmm. Ay, hindi yan. Isang araw yan. Ito, maubos yan siya.
Isang araw ito lahat.
Hmm.
Oh, bal bali te, hindi din na siya kabalo sa kuan no.
Kabalo.
Ang bidyong matutunghayan nyo ngayon ay tungkol sa isang batang may sakit na colostomy or congenital Fallot na makikita sa video na wala po siyang puwit at dyan po sa kaniyang tiyan lumalabas ang kaniyang pagdudumi. At may sakit din po siya sa puso kaya hindi po siya maoperahan. Makikita sa video na yan ang kanilang bahay at yan ang kanilang kwarto. Binidyo ko na po ang kanilang pamumuhay para makita nyo po kung gaano po sila kahirap. Yan po ang kanilang kusina. Yan ang kanilang C R. At dyan po.
Guys, for today's video guys, um, binalikan natin si ate, yung binigyan natin ng sinelas dahil sa kalagayan ng kaniyang anak. At may sakit po siya na anong sakit niya te?
Colostomy baby, tapos congenital Fallot disease ang heart niya.
Cholesterol.
Naka-colostomy baby siya. Walang butas ang puwet.
Ah, ah, bali walang butas ang kanyang puwet. Ah, so yun pala yung sakit niya te. So ano yung maintenance na tambal niya te? Taga ano te, every week? Malaki yung ano niyo.
Naka, oh, propon, prapon, oh, propanolol ang iyahang maintenance sa iyang heart. Tapos naka-colostomy siya. Kinahanglan niya ang colostomy bag. And then wala man kami kaya ibili ng colostomy bag. Gidiaper na lang.
Ah, grabe pala no.
Mm, gidiaper na lang siya.
Kawawa pala tong batang batang to no.
Hanggang ngayon.
So paano to, te? Pag lumaki to, pag, pag ano, ganun lang, ganun pa rin yung mangyayari.
Ganun, mm, ganito pa rin siya.
Kapag, di ba, kapag yung ano, yung mga walang butas yung puwet, tapos pag lumaki, bale ganyan pa rin siya kahit nag-aaral na siya, may ano, kung, kapag hindi na operahan.
Ganyan siya. Mm. Pag hindi siya mabutasan. Opo.
So dapat talaga na operahan talaga to.
O dapat sana.
Oo, so so ano no, so shout out pala diyan sa um, nationwide sa buong Pilipinas na kung sino man may mabuting puso na tumulong sa pamilya na to. Anong pangalan, anong apelyido niyo, te?
Pangalan sa bata?
Ang apelyido niyo?
Cañete, Cañete apelyido.
Ah, Cañete, sa tumulong sa Cañete, Tausog ka no?
Opo.
Tausog, tapos sa sino man ang tumulong dito na may mabuting loob, um, sana po ay machat niyo ako para puntahan natin tong bahay bahay ni ate para po matulungan natin ang batang to kasi ang sakit mo nito is colostomy, colostomy baby.
Colostomy baby. May congenital Fallot.
Bali yung walang butas yung puwit, tapos may problema pa siya sa heart.
May problema pa siya.
Bali connected na. So ito pala si Ja, Ja, Carjaded Cañete.
Arjadid Cañete. Arjadid.
Istorya te sa imong kuwan te.
Pwede rin makita nila para maniwala sila. O sige.
O sige, pakita, ipakita te.
Tapos palitan natin ng diaper ha.
Oh.
Paano gagawin? Hindi mo ba makita ate?
Te, pwede ko bang makita yung kalagayan niya?
O pwede sir. Pwede, pwede, pwede talaga.
So bale ito yung pampers niya.
O ito po yung pampers niya. Yung maliit pa siya, dagdag, dag, dalawa lang yan siya ginagawa namin.
Ah, ayan, pakita.
Pero wala naman kaming budget. Tag-iisa na lang.
Kita yung ano niya te.
Pwede sir. Pwede, pwede talaga.
So ito ito talaga yun, ito bang. So diyan pala siya tumatae, no?
O dito siya tumatae. Dito lumalabas yung dumi niya.
Hmm.
Tapos hindi pa yan siya isang minuto. Kailangan palitan mo na naman siya agad.
Wala po sakit eh.
Hindi ko alam kasi hindi man siya nag-iimik. Hindi man yan sinasabi na masakit o ano, wala.
So kailangan talaga to na kailangan talaga to na operahan, no, sa di, ba, bali guys, dito po siya tumatay guys. So sa, sana po may mabuti pong loob na tumulong, no, kasi kung ako po, vlogger lang po ako at saka tino, tino ano lang po ni ate na tinutulungan ko lang din po si ate na ano. Bali nag, nagpapalit na naman siya ng diaper. So nagdugo na te.
O, ano na siya? Normal na, normal na lang niya siya.
Normal na na siya magdugo. Tinae na te.
Kinain na niya. Muna gani, oh, muna ga, dapat sana mabalik daw ni siya.
Mugawas yan tinae te.
Dapat na, paano may, may babalik na wala tayong pera kahit pamasahe, wala.
Ah, bali te mo na yung lubot na ite.
Mm.
Wala din ah, sa, sa ato ba dali siya gaagi yang kuan.
Oh, wala.
Ah.
Sa lubot ra, sa, sa kilid ra jud niya siya gikan sa pagkatawhan tud karon. Dapat may normal man daw ni siya sabi ng doktor, pero walang wala talaga.
Napalitan na siya, napalitan na siya ng Pampers guys. So ang laki pala ng kahit sa Pampers pala no, bali sa isang araw, isang Pampers.
Hmm. Ay, hindi kaya isang araw yan, ito maubos yan siya.
Isang araw ito lahat.
Mm.
Oh, bal bali te, hindi di na siya kabalo sa kuan no.
Unsa pangalan nimo?
Jadi.
Ha?
Jadi.
Jayjay? Ah, nim?
Sa ngalan, imong ngalan, what is your name?
Jadi. Jadi.
Ah, Jadid. Pila imong edad? Ha?
Upat.
Upat? Ah, you're four years, four years old. So, hi mong mama. Hi mo tudlo imong mama. Tudlo. Ah, mo na imong mama. Ah. A, P, T, P, T, A, P, T, P, T, A, P, T, P, T, Ah, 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 ah. Thank you, you want you, baby. Don't you need you wanna meet you now? Say tomorrow, but tonight you're crazy. All I gotta do is cruise with you. A, P, T, P, T, A, P, T, P, T, A, P, T, P, T, Ah, aha, aha.
Uh-huh.
<laughs>